Gusto ko magnegosyo, wala naman akong puhunan. Ano kayang gagawin ko? Negosyong walang puhunan. Sa ating vlog ngayon, napakahalaga ng topic na to para sa mundo ng pagnenegosyo. Ako si Aika Medriano at nagnenegosyo ako dito sa Pilipinas. Sa panahon ngayon, marami ng opportunity para kumita ng pera kahit wala tayong puhunan. Kaya samahan niyo ako i-explore sa kung paano magsimula ng negosyo ng walang puhunan. So, ano nga ba yung mga negosyo na pwede nating simulan na walang puhunan? Number one, online freelancing. Sa panahon ngayon, marami ng opportunity para kumita sa pamamagitan ng online freelancing. Pwede ka magtrabaho bilang virtual assistant, content writing, graphic designer o social media manager na walang ginagamit na puhunan. So, syempre, hindi ka naman makakapagsimula ng bagay na to kung hindi mo gagamitan ng skill. So, dapat well knowledge at meron kang skill sa larangan na to. Pwede ka maghanap ng trabaho sa mga platform tulad ng application na Upwork, Freelancer, o Fiverr. Number two, dropshipping. Isa sa mga negosyo na pwedeng walang puhunan ay ang dropshipping. Paano nga ba nag-work ang dropshipping? Ang dropshipping, ikaw ay magbebenta ng product sa pamamagitan ng online store, pero hindi mo na kailangan magkaroon ng physical inventory. Kasi ang supplier mo na ang direktang mag-aasikaso o magpapadala ng produkto sa buyer mo. So, for example, ako kunwari yung nagnenegosyo. Then, gusto mong mag-dropship. So, yung mga, for example, meron akong pet bath supplies. Yung pet bath supplies ko, ipopromote mo yun sa pamamagitan ng online store. So, ipopost mo doon yung mga product, i-offer mo siya. So, kapag may umorder sa'yo, ipapasa mo lang siya sa akin, then ako na mag-aasikaso ng mga delivery, shipment, so lahat ako na. Ang gagawin mo na lang ay kausapin yung customer, mag-promote, and kunin yung markup mo. So, kikita ka dito through product na minarkup mo galing sa produkto ko. So, ganun lang siya kadali. Pangatlo, affiliate marketing. Sa affiliate marketing, kikita ka ng commission sa bawat product na ibebenta mo. Kahit na yung product na yon ay hindi sa'yo, kundi ang product ng ibang kumpanya gamit ang isang affiliate link. So, bibigyan ko kayo example. Di ba sikat na sikat kayo yung TikTok? So, kung mahilig ka gumawa ng mga videos, contents, pwede mo tong subukan kasi ipopromote mo lang yung mga products, i-videohan mo ng maganda, then pwede ka na mag-affiliate marketing. Kita naman natin na ang daming mga content creator sa TikTok na kumikita ng malaki dahil sa pag-affiliate marketing. And marami ka pang ibang platform na pwedeng i-promote yung mga product na i-affiliate mo, gaya ng Facebook, iba-iba pang social media platform, or sa YouTube. So, napakagandang opportunity din ito na makapagnegosyo ka kahit wala kang nilalabas na puhunan. Pang-apat, online tutorials or courses. Kung meron kayong expertise sa larangan ng photography, graphic design, or digital marketing, Pwede ka magturo o magtinda online gamit ang iyong mga tutorials o courses. Gaya ng mga online courses na like Udemy and Teachable. So, ayun yung mga example ng nagpapa-online course. Meron din ako nakikita sa F B minsan na nagpapa-online course sila about sa video editing. So, depende kung ano yung expertise mo. Babayaran nila yung tutorial mo para matutunan nila yung skill na meron ka. So, isa rin yung magandang idea para simulan sa pagnenegosyo. Panglima, social media management services. Pag alam mo na meron kang skill sa pagpapatakbo ng social media accounts at pagbuo ng engagement sa online audience, pwede kang mag-offer ng mga social media management services sa mga negosyo. Pwede ka rin mag-apply o magtrabaho sa kanila para sa karagdagang kita. Sa pamamagitan na yan, kikita ka ng walang puhunan. And last is outsourcing. Ang outsourcing ay isa ring pamamaraan para makapagnegosyo ng walang puhunan. Sa pamamagitan ng outsourcing, pwede kang magpagawa ng mga trabaho sa ibang tao o kumpanya na hindi mo na kailangang mag-invest ng malaking pera. So, for example, magke-create ako ng business profile ko, which is nag-ini-indicate ko na nagpa-provide ako ng video editing team. For example, may natanong akong client or business na gustong magpa-edit sa akin. So, ang gagawin ko, maghahanap ako ng tao na pwedeng mag-edit para sa akin, para sa negosyong usap ko. Ayun, may nagpa-edit sa akin sa ibang bansa. Maghahanap ako ng editor dito na pwede kong kausapin kung pwede bang siya yung mag-edit para sa client ko. Siyempre, bibigyan natin ng tamang bayad or commission yung editor. Then, kung magkano yung binigay na presyo ng client sa akin, syempre dapat mas mataas yun. Yun yung magiging kita ko. Ganon nag-work ang outsourcing. Isang paraan ito sa negosyo para makatipid tayo at mas mapalawak yung negosyo natin. At another example, pwede tayong mag-outsource ng mga trabaho tulad ng administrative tasks, mga customer service, graphic design, o content writing. Kailangan din yung malinis na usapan. Kailangan natin pumili ng tamang partner sa outsourcing business. Kailangan malinaw yung kontrata natin. Okay yung relationship natin sa outsourcing partner natin para mas maging maayos yung flow ng negosyo natin at mas maging successful yung outsourcing strategy. Yan ang anim na negosyo na nire-recommend ako sa inyo na pwede nyong simulan kapag kayo ay walang kapital o walang puhunan para magsimula. Alam nyo, sa pagnenegosyo, hindi naman kailangan yung marami kang puhunan o malaki agad yung puhunan mo.
O may puhunan ka. Kailangan lang meron kang sapat na skills. So kapag meron ka ng mga skills na nabanggit ko kanina, sigurado, isa doon makakapag-umpisa ka na. At yung mga skills na yon, hindi naman siya mahirap aralin. Siyempre, kada inaaral mo siya step by step, mas gagaling ka sa bagay na yon. Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa pagnenegosyong walang puhunan. So kung meron pa kayong mga ibang tanong or gusto pang maging topic sa mga susunod nating vlogs, i-comment nyo lang yan sa comment section para matulungan ko kayo i-share yung knowledge ko tungkol sa pagnenegosyo. Kaya ikaw, wag mo na idahilan na wala kang puhunan o pera para makapagsimula ng negosyo. Kasi marami tayong paraan para magsimula. Nakadepende na lang talaga yon sa atin. So, sa mga binanggit ko kanina, mag-research kayo kung ano yung pinaka-aakma para sa inyo, kung ano yung skills na tingin nyo meron kayo at mas maaaral nyo pa, ayun yung piliin nyo. Naniniwala kasi ako na mas magiging magaling pa tayo at mas mahuhubog pa yung skills natin kapag sinimulan natin ito. Mag-aral tayo, hindi natin kailangan maging perfect. I-figure out natin little by little. Mag-aral tayo, mag-execute, mag-try. So, walang masama doon. Importante, nakapagsimula tayo. Kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like and subscribe ang account ko para sa mga topic na pwede pa nating pag-usapan sa mga next vlog. And always remember that you have to learn today to create a better tomorrow.